Yan guys. Papalaro na naman. Nako, delikado. Napapunta sa bato. Bahura dun eh. Lumutang ka. Kaya batuhan yan.
Naku, lumubog na naman.
Yan.
Naku. Arihan ba natin ang komando?
Ino, yan eh.
Sumunod na. Pagod na to.
Lapit na ba? Maliit lang yan. Dito.
Malaki, malaki Jo. Hindi ito maliit, hindi ito maliit. Intindi eh.
Labo eh. Masyadong kita. Na guys. Malapit na guys.
Bigat. Namigi Jo.
Yan, lapad.
Mabalik sa ila.
Ba, pasampa ka na. Tanggal na siguro pabatunan. Para pangatlo na namin.
Hirap guys. Hirap kitain ng pera guys pag ganito.
<clears throat>
Ito ang ayuda namin guys.
Pangatlo na. Pangatlo na yan pag nasampa.
Ito lang pag-asa namin. Wala kaming ayuda sa gobyerno guys. Ayaw pa batak.
Ilang minuto na, Jo?
5 minutes.
Kailangan hanggang ano lang, 15 minutes. Ay! Kita na eh.
Gancho ba o salok?
Teka, teka, teka. Tatakbo pa. Oh.
Ba.
Gancho to.
Gancho, gancho guys. Kuha tayo ng gancho. Yeah.
Ano bumalik sa ilalim? Dito ka na lang.
Lapit na eh. Ako, delikado. Mapapaundo. Pag inarya mo naman, pupunta tayo sa bato.
Kaya nga pinipigil-pigilan ko eh. Paano ka na? Sampa ka na.
Saan ka na, handa na yung gancho. Handa na ang gancho. Okay, mahina na yan. Malaki yan.
Ilang minuto na?
Mukhang malaki guys, 7 minutes.
7? Yan na oh.
Ang laki. Malaki nga guys. Yan, baka sumabit ah. <laughs> Masala pa.
Yan! Alisin mo.
Yun, no. Yun guys. Eh, salok, salok. Malalaglag.
Picture mo, yung picture lang.
Yan.
Guys, oh.
Oh.
Ay,
Uy, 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 makakawala pa. Makakawala pa, guys. Okay, ayos na yan. Dali.
Salamat po.
3 down. Pangatlo na, guys. Pangatlo na ang aming huling ganan. Laki, oh. Yo. Baka makatawa, baka ano pa. Baka masasang. Laki, oh. Yun! Dali! 3 kiluhan. Mga 3 kiluhan, guys. Ay, picture, picture. Baka magwala.
Ay, dali mo natin doon. Ayos na yan.